Chloe! Usap tayo!
Ano ba?
Ano ba kami iniiwasan?
Pwede ba wag nga kayong makulit? Hindi na ba nakikita busy ako?
Pwede ba huwag ka magbisi-bisihan? Kailangan natin mag-usap.
Pwede ba tigilan niyo na ako?
Bakit? Saan ka na naman galing, ha? Kay Jerome? Wala ka mapapala sa lalaking yun.
Siguro kung may chance ka, papatulan mo pa rin si Chloe, no? <laughs> Talaga?
<laughs> Okay, hindi pa rin siya si Angela. Sabihin na natin, kunwari <laughs> naging kami ni Chloe.
Oh. Oh.
O, di ba? Tapos nakita ko si Angela. Malamang nakipag-break ako kay Chloe at si Angela pa rin ang pipiliin.
Wow, ganun kalakas si Angela?
Ganun talaga. <laughs> Kung ano ang pinagsasabi mo eh.
<laughs> Ayos ah.
Guys, ano ba? Hindi niyo talaga ako titigilan? Hindi niyo ako bibigyan ng space? Alam ko na naman yung sasabihin niyo eh.
Chloe, hindi kami pwedeng manahimik lang. Lalo na alam namin may asawa yung boyfriend mo.
Kaya nga hindi ko siya mapakilala sa inyo formally.
Dahil kabit ka. Chloe naman, ang daming lalaki dyan, oh. Ba't ka nagpapakatanga?
I'm sorry kung ako may love life at ikaw wala.
Ha? Ano?
Jess, relax ka lang. Chloe, mga kaibigan mo kami. Nandito kami para sa'yo. At gusto namin maintindihan bakit mo ginagawa to.
Talaga ba, Angela? Kaibigan kita? Okay, so bakit all of a sudden close kayo ni Dayan?
Ano, hindi kami close.
Pero magiging ninang ka sa anak nila. So tell me, whose side are you on? Sa akin or kay Dayan?
Oh, syempre sa'yo. Pero doon ako sa tama. Mali na yung ginagawa mo, Chloe eh.
Ang sabihin mo, mas kampi ka pa rin sa asawa ni Jerome. Oo nga pala. May asawa ka ring tao. Such a hypocrite.
Oh, eh, bakit sa akin ka nagagalit?
Kasi hindi naman magiging kami ni Jerome kundi dahil sa'yo.
Kasalanan ko kung bakit naging kayo ni Jerome?
Yung tao na na-meet mo sa Boracay, it's a different person.
Don't worry kasi hindi malalaman ni Angela yung nangyari sa atin.
Ano, Chloe? Bakit ako sinisisi mo?
Kasi di ba ikaw naman nagsabi sa akin noon na maghanap ako ng ibang lalaki na ipapalit ko sa na-meet ko sa Boracay?
Oo, sinabi ko sa'yo yun, pero hindi ko sinabing maghanap ka ng may asawa. I'm sorry, Chloe. Hindi ko sinasadyang sabihin yun.
Pero hindi mo kailangan si Jerome. Hindi mo siya deserve. Ang kailangan mo yung wala kang kahati sa love and attention.
May kahati man ako, wala. I know he loves me. And he gives me all the attention that I need. I'm good with that.
Chloe, kung talagang mahal ka niya, hindi ka niya ilalagay sa ganyang sitwasyon. Tsaka paano kung mahuli kayo? Naisip mo ba yon?
Ayoko nang isipin yung mga bagay na yan.
Pero darating yun. Darating ang panahon na susugurin ka, ipapahiya ka sa lahat ng tao. At kung papapiliin si Jerome, sigurado pipiliin niya yung pamilya niya over you. Masasaktan ka lang, Chloe.
What if you're wrong? Paano kung ako yung piliin ni Jerome? Mabuti nga eh, yung malaman ng asawa niya na may kabit siya para maghiwalay na sila.
Chloe, may anak sila. Masisira mo yung pamilya ni Jerome.
I don't care. Ngayon kung kaibigan ko talaga kayo, can't you just be happy for me?
I'm sorry, Chloe, pero hindi ko kaya maging masaya para sa'yo. Lalo na alam ko makakasira ka ng pamilya. Chloe, may pamilya rin ako. Ayoko mangyari sa akin yun.
So here we go again. This is about you and your perfect life, Angela. Sa tingin mo ba ganun lang kadali na hiwalayan ko si Jerome?
Alam ko hindi magiging madali yun para sa'yo. Pero kailangan mo lang tanggapin. And walk away.
Madali lang para sa'yo kasi masaya ka. Kasi madami nagmamahal sa'yo. Angela, magkaiba tayo. May mga bagay na madali sa'yo and mahirap para sa akin.
Chloe, gusto ka naming tulungan. Please, mga kaibigan mo kami.
No. I don't need your help nor your judgment. And don't tell me what to do, lalong-lalo na hindi niyo alam kung gaano kalungkot na sa kabila ng lahat ng kaya kong gawin, hindi pa rin ako pinili ng taong gusto ko.
Chloe, mga kaibigan mo kami. Nandito kami para sa'yo.
If you can't be happy for me, then just mind your own business.
Hoy, Chloe! Hindi pa tayo tapos!
Jessie! Jessie, hayaan mo na.
Alam mo kung hindi ko lang inaalala na baka maulit na naman yung nervous breakdown niya nung college pa tayo. Papatulan ko talaga yan eh.